Binalikan namin ang Cavinti, Lake Lumot. Kasama ko siyempre si Harold. Yung ating laging kasama rin ang kaibigan natin dito. Manguhuli tayo ng bayuko. Dito na rin tayo matutulog. Punta namin isang isla. Remote na isla. Doon na kami mag-overnight. Lalagyan lang kami ng aming tent. Tapos sa gabi manguhuli kami ng bayuko. Number one na pinagkakitaan ng mga tao dito, tilapia, yung kanilang mga fish pen. Dami nilang tilapia dito at ang tilapia dito napakalilinis. Masarap. Kung naghahanap kayo ng napakalinis o yung talagang malinis na malinis na tilapia, puntahan ninyo itong Lake Lumot dito sa Cavinti. Napakarami nila rito. Tapos, ang isa pa sa tourist attraction dito, may sementeryo dito na lumulubog. Ibig sabihin, pagka mababa ang tubig, makikita ninyo, may mga nitso. Dinaanan natin kanina. Yung site na yon, may sementeryo doon na lumubog. Kaya sa mga namamana, kung gusto niyo ma-experience, Sunken Cemetery, meron dito sa Cavinti Lake Lumot. Isa sa tourist attraction. Maraming tilapia doon, lalo na sa mga looban. Mga nitso. Ano araw sa mga looban, ano?
Opo, sir.
<laughs> Ang dami ng mga tilapia. At yung bahay na yan, yung spot na yan, yan, dyan kami magpapalipas ng gabi. Yan ang magiging tahanan sa loob ng 24 oras. Yun. Kuha, yun. Amo, no, hindi naalis.
Bait nila. Training.
Ito, isa pa, oh. May bantay na palaka. Oops. Ang bilis, ah.
Ano ba ako? Kaya video mo yung isa lang. Kuya, ano ba ako?
Ayun na naman, oh. Ayan, oh.
Lighter. Ano lighter mo, Che?
Yeah. Ah, lintik, napakarami. Oh, nag-aakyatan. Yeah. Oh. Ang dami. Bayuko ko. <laughs> Ah, lagayan ng bayuko.
Ito, lagay daw bayuko.
Eh. Gaano karaming bayuko? Ganun din karaming linta. Oh. Kasi, ang video. Oh. Ay, nag-akyatan na. Sige, oh. Ano? Umagang umaga. Sarap matulog dito dahil napakalamig. Ang gigising sa'yo rito, hindi tilaok ng manok. Huni ng mga ibon. Kagabi, galing kami ron sa taas. Isang oras lang. Tatlo kami nanguha. Ang dami namin nakuha ang bayuko. Alam niyo yung bayuko? Yun yung escargot tinatawag. Napakasarap nito. Etong huli namin. Napakarami nito. Ang dami oh. Malalaki. Malaman. Abangan ninyo, lulutuin namin ito. Napakasarap nito. Ang style ng pagluluto rito, natutunan ko sa taga Majayjay. Ginagawa nila, pakukuluan muna. Pagkapakulo, tatanggalin yung laman, tatanggalin yung mga bito-bituka. Laman lang ang gagamitin nila. Masarap ito, ginatan, o kaya sisig, o kahit anong luto, napakasarap nito. Chef PJ, nandito ako sa kanyang office. Ito na oh. Alam mo, Chef, puhunan namin dito, adobo.
Dito?
Alam mo bakit?
Oo.
Tadtad kami ng linta na kinuha namin.
Yung ating bayuko, tinatawag na escargot.
Escargot, oo.
Yun nga, papakuluan natin ito. Ito, ang lalaki yung makikita na.
Albert, paano natin papabricate ito?
Ang maititip ko sa kanya, sa Laguna kasi nung pinanood namin kung paano ginawa ito, pinakuluan. And then pagpakulo, tinanggal yung laman, Tapon yung bituka at yung laman, pinrases. Kung anong lutong gusto mo, pwedeng ginataan, pwedeng adobo, sisig.
Sige.
Best choice, pangmasa talaga. Gusto mo.
Tingnan natin kung anong gusto mo, Kuya Albert. Pwede natin gawing western, pwede natin gawing Pinoy dish.
Bahala ka, chef. Sige. Good luck! Sige.
Ang unang ginawa natin, nagpakulo tayo na celery, onion, tsaka carrots. Tapos meron din tayong white wine. Ito lang yung parang first touch natin. Sa pagpapakulo pala, napapalasahan na natin yung meat. Kaya medyo nilagyan ko ng konting mga gulay. Basic na nilalagay natin pampalasa.
Oh, chef, anong susunod mong gagawin?
Ito, medyo pinapakuluan na natin ng mga 10 minutes. So medyo kumatas na, lumabas na yung lasa ng mga gulay. Saka medyo naluto na yung wine. Lagyan na natin itong ating escargot.
Okay, go ahead, chef.
Kain na ako, nagugutom na ako, Kuya Albert. Eh. Ang na healthy, tokwa at saka pechay.
Ay, mamaya pag natikman mo ito. Protein rich. Sigurado, wala kang makakuha cholesterol dito dahil ito ay talaga namang ano, walang kinakain mga taba, walang mga harmful sa chef.
Albert, okay na? Pwede no? Albert, hugasan na natin ito. Meron tayo dito asin at vinegar.
Si chef talaga sigurista, dalawang beses hinugasan. Dalawang beses, kanina inanlawan niya na, ngayon ulitin. Lalagyan ulit ng asin, suka.
Make sure natin na siguro, tingnan natin kung sa pangalawa natin ay hindi na siya ganyan mag-i-slimy.
O tatanggalin talaga natin yung ano, yung parang laway-laway.
Para pag mamaya pagkain natin, malinis yung lasa niya.
Ano talaga?
Ha? Yun!
The best ka, chef.
Gusto ko na kinukuha-kuha yung keso na yun.
The best.
Mas gusto ko ito. Very creative ah, chef. Binalik mo yung laman dito. Nilagyan ng stuffing.
Natin binake ulit.
Napakasarap. Kaya tayo.